Dumayo baya kulong-kulong ang ating repang si Yellow Ranger. Kabado 20 daw siya sa tunog ng kanyang makina. Pakinggan natin, repa. Hindi ito makakabawas sa handa nyo sa Pasko. Sigurado akong andyan pa rin ang fruit salad at graham nyo. Obligado ka talagang pumangit kahit gwapo kang mekaniko, lalo kapag kaganto kakipot ang susuotan ng daliri mo. Medyo magiging abstract ka nga lang ng bahagya para madukot mo lang talaga ang piyesang lumilikha ng ingay. Malabong mangyari na maging kahawig mo si Barney, yung tipo bang magkukulay ubi ka dahil sa yakap ng misis mo, Repa. Isang advantage naman kapag may jowa kang mekaniko ay talaga namang tatago sa talukap ng mga mata mo ang eyeball mo. Tingnan mo naman kung gaano kaswabe ang kanyang pamakyong finger. Talaga namang banayad na banayad ang kanyang pagpihit at kikilabutan ka. Nawala ang lagitik pero andun ang lagabog. Sure ball ako dito, magiging kahawig mo si Barney. Isang mahigpit na yakap sa leeg lahat ng tama, huwag mong galawin ang pera, pang pariband niya yan.